Hello campmates! Andito na kami ngayon sa Capas Tarlac. Nagugutom si Bunso kaya dadaan muna kami dito sa aming paboritong Mulawin Pandesal. So yan, nakikita nyo, andyan si Rian, siya yung nakapula. Bibili siya ng 10 pieces ng mainit na pandesal at 20 pieces na hindi mainit. So ilan yon? 30 pieces. Alam nyo ba na ang bawat pandesal ngayon dito sa Mulawin ay nagkakahalaga na ng 3 piso. So yung 30 pandesal times 3 is 90 pesos. Ayan, medyo naghihintay si Ate Rian. Antayin natin ang kanyang pagbabalik. So ayan, kita natin si Rian tumitingin-tingin na sa atin. Naka-face mask siya. At ito, yan, may dumaang kuya. Uso na talaga ang lato-lato. Ang galing naman. Habang naglalakad, naglalato-lato. O, di ba? Hindi siya na-out. O, lumiko na siya pero tuloy pa rin yung lato-lato niya. Sana all. Ops, lumagpas na po tayo ng 1 minute. Ayan na si Ate Rian, dala ang pandesal. Tumakbo, tumakbo, tumakbo. Ayan na, ayan na siya. Ayan na, abangan natin ang kanyang pagpasok. Ayan na si Ate Rian. Okay, alcohol na ate.